Natagpuan na ang panibagong gospel na nagsasabing tao si Kristo. Natuklasan ang isang aklat na ito na tinatansya na merong edad na 1,500 to 2,000 years old na ay natagpuan mismo ito sa Turkey, sa Museo ng Ethnography ng Ankara. Natuklasan ito noong year 2000. Ang aklat ay naglalaman ng Ebanghelyo ni Bernabe na isang disipulo mismo ni Kristo. Hanggang 325 AD, matapos umakyat si Kristo sa langit, kinilala ng mga simbahan ng Alexandria ang Ebanghelyo ni Bernabe bilang kanonikal. Nakipagtalo pa si Irenaeus laban kay Pablo noon para sa pagpapasok ng Platonic philosophy at mga ideya mula sa paganong Romano. Madalas niyang binabanggit ang Ebanghelyo ni Bernabe upang palakasin ang kanyang mga argumento. Ipinakikita nito na ang Ebanghelyo mismo ni Bernabe ay malawakang binasa noong unang panahon at ikalawang siglo ng Kristyanismo at nalaman ito ng buong sangkatauhan noon. Si Nicene Council noong 325 AD, napagpasyahan nila na sunugin ang lahat ng orihinal na manuskrito ng Ebanghelyo na nakasulat sa Hebrew. Ang sino mang masusumpungan na nagtataglay ng mga ebanghelyong ito ay dapat mawala ayon sa isang kautusan na inilabas noon. Ang Ebanghelyo ni Bernabe ay nakuha ng Papa noong 383 AD at iniimbak sa kanyang personal na koleksyon. Sinabi ng ang mga buto mismo ni Bernabe ay natuklasan noong ikaapat na taon na emperador na si Zeno, taong 778 AD matapos na si Kristo umakyat niya sa langit. At isang kopya ng Ebanghelyo ni Bernabe na isinulat niya at natagpuan sa kanyang dibdib. At sinabi pa na lumilitaw na ang ebanghelyong ito ay ang pundasyon para sa kanilang Vulgate Bible. Sa personal na library mismo ng Papa, ng Santo Papa, natuklasan niya ang Ebanghelyo ni Bernabe. Naintriga si Friar Marino dahil pinag-aralan niya ang mga gawa ni Irenaeus na madalas na binabanggit si Barnabas. Fast forward tayo mga kamunti at mga kaibigan. Ipinadala sa nagngangalang Kramer ang manuskrito na ito ni Bernabe kay Prinsipe Eugene ng Savoy, isang kilalang kolektor ng libro noong 1713. Ngunit sinasabi sa aklat na ito na natuklasan nila na sinasabi dito na si Jesus ay hindi ipinako sa krus at hindi rin siya ang anak ng Diyos, kundi isang propeta. Sinabi din na natuklasan ng aklat na ito ang isinulat ni Apostol Pablo na sinasabi dito na si Kristo ay isang tao at hindi Diyos. At tama yung Bible na hindi mali lang ang pagkaunawa. Yun ang pagkakasabi. Ngunit mga kamunti, Ayon sa website na marami nagsasabi na wala daw itong katotohanan. Sinasabi nila na ang aklat na ito ay hindi totoo. Ayon sa kanila, gawa-gawa lang ito ng isang European Jewish scholar mula sa Middle Ages. Subalit sino nga ba si Bernabe at Barnabas sa Tagalog? Sa Biblia, ganito, basahin muna natin ang Gawa 11:22 at patuloy pa. Ang pangyayaring ito ay nabalitaan ng iglesia sa Jerusalem. Kaya pinapunta nila si Bernabe sa Antioch. Pagdating niya roon, natuwa siya dahil nakita niya ang mga kabutihang ginawa ng Diyos sa mga tao roon. At pinayuhan niya sila na maging matapat at matatag sa kanilang panampalataya sa Panginoon. Mabuting tao si Bernabe. Pinatnubayan siya ng banal na espiritu at matibay ang kanyang panampalataya sa Diyos. Kaya marami sa Antioch na sumampalataya sa Panginoon. Pagkatapos pumunta si Bernabe sa Tarsus para hanapin si Saulo. Nang makita niya si Saulo, isinama niya ito pabalik sa Antioch at isang taon silang nagsama sa iglesia roon at maraming tao ang kanilang tinuruan. Sa Antioch unang tinawag na ang mga Kristiyano ang mga tagasunod ni Jesus. Ngayon, dito mga kamunti sinasabi na hinahanap ni Bernabe o Barnabas si Saulo na taga-Taurus. Sino nga ba si Saulo? Si Saulo ay ipinanganak sa lungsod ng Tarsus, ngunit siya ay lumaki sa Jerusalem. Si Saulo ay napakatalino at nag-aral sa ilalim ng isang tanyag na guro na nagngangalang Gamaliel. Si Saulo ay may dalawang pangalan. Ang kanyang Hudyo na pangalan ay Saulo. At ang kanyang Romanong pangalan ay Paulo o Paul o sa Tagalog, Pablo. Paul. O sa Tagalog, Pablo. Siya rin ang kilalang Apostol Pablo. Ngayon, dito mga kaibigan, mga kapatid, sinasabi ng Biblia na nakasama ni Barnabas mismo si Pablo. At sabi, pinatnubayan ng Espiritu si Barnabas. Sa makatuwid, lahat ng ginawa nila at isinulat sa Biblia ay tugma sa isinusulat ni Apostol Pablo. Maging si Apostol Juan ay tugma din. Kaya malabong nakasulat si Bernabe na lalabag sa sulat ni Pablo at ni Apostol Juan dahil may patnubay ng banal na Espiritu. Ganito siya sabi ng banal na kasulatan kay Apostol Juan mismo. Sa Apokalipsis 10:4 sa saling ASND, ganito ang siya sabi. Ito yung mga tagpo, mga kaibigan, kung saan kung dapat ba yung mga libro na kumakalat ngayon ay dapat paniwalaan. Ito, pakinggan nyo.
Apokalipsis 10:4. Isusulat ko na sana ang sinasabi ng pitong kulog. Ngunit may nagsalita sa akin mula sa langit. Ilihim mo ang sinabi ng pitong kulog, huwag mong isulat. Dito mga kamunti, ibig sabihin nakabatay sa langit. No, o nakabantay ang langit habang nagsusulat si Juan. At hindi dapat ito sumalungat o madadagdagan o mababawasan. Sa madaling salita, walang ibang dapat paniwalaan na libro kundi banal na kasulatan lang. Kung may mga ganitong libro man lumabas, eh siguro dagdag lang ito sa kaalaman ng isang tao. Ngunit hindi pwede itong sampalatayanan. Kaya sinabi ni Barnabas ay malabong salungatin niya ang mga aral ni Pablo na kasama niya pa ang parehas na silang lingkod ni Kristo. Meaning, parehas silang lingkod ni Kristo si Pablo at si Barnabas. Malabong magkasalungatan itong dalawang ito. Pero doon sa sinasabi ni Pablo sa aklat na ito na sa Biblia na tao si Kristo at hindi Diyos, ay tumutugma talaga doon sa nahukay na Hebrew na manuskrito. Na talagang patunay lang na ang gospel na to, hindi man ito napasama sa Biblia. Ngunit, sinasabi dito na ang pinakapunto dito ay tao si Kristo at hindi Diyos. No. Ngayon napatunayan natin mga kaibigan na talagang si Kristo ay tao sa aklat na ito na bagong lumabas at na-discover nila. No, maraming bumatikos dito at hindi sila makapaniwala, pero marami din pumabor dito tulad ng ating mga kapatid na Muslim o Islam na ginagamit nila ito upang talagang mapatunayan na ang Panginoong Kristo ay isang propeta at hindi Diyos. Sa atin naman sa Biblia mga kamunti, hindi naman talaga sa atin ako naniniwala hindi Diyos si Kristo kundi isang ginawang Panginoon at tao. No? Ang nagkatawan po ay hindi Diyos, kundi tao. Bagaman yung salita ng berbo ay katumbas ng Diyos kasi galing sa Diyos yon. Pero hindi ibig sabihin nun, yun na mismo ay nagkatawan tao mismo ang Diyos. Lalabas kasi pag nagkatawan ng tao ang Diyos, lalabas sinungaling ang Diyos. Bakit? Ayon sa talata ng Biblia sa Lumang Tipan, sinasabi, ang Diyos ay hindi nagbabago kahit isang ilaw man o anino. Kaya ang nagkatawang tao sa Juan 1:1, hindi ang Panginoon Diyos, kundi ang salita niya na nakatuparan ang Panginoong Kristo. No? Kaya ibig sabihin, si Kristo ay tao na ipinanganak sa mundo upang ipakilala ang tunay at sino talaga ang Diyos. Dahil yan din mismo ang aral sa ibang kasulatan at lalo tong Barnabas na to, tong gospel na to, at diyan din ang laman ng Biblia. Ngayon, maraming sasabi na ito nga ay peke at huwad. Ngayon ay hindi natin masasabi natin na hindi lang ito pwedeng sampalatayanan, pero pwede itong paniwalaan.
Magkaiba kasi yun eh. No? Yung paniniwala dito na nakasulat sa Hebrew na tao ang Panginoong Jesucristo ay tumutugma mismo sa lahat ng aklat at scholar na nagsasabi na tao talaga si Kristo. No? O yun, maraming salamat po sa inyo. Hanggang dito lang po. Mabuhay lahat kayo mga kapatid. Mabuhay lahat ng mga nakikinig at mga iglesia, sa mga kapatid sa Iglesia ni Cristo. Mabuhay lahat po kayo.